Ulit oh. Ang ating noodles. And once again, galing po siya sa ganito, sa tinatawag nating raw materials made of flour and water. So ito, papatagin muna natin para ito na yung mga ginawa natin, ng mga kabagang na nagsabi, bakit di na lang diretsong ganyan? Ayan po yung mahirap pong gawin yun. Medyo dried siya kasi pag masyado namang mabasa, mahirap din siyang i-ano, mahirap din siya. Sorry. Sorry for that technical issues. Actually, kung bakit ko nahilig ang gumawa ng noodles, mahilig akong kumain. And then isipan ko, bakit panay na lang ang order ko? Minsan makakakuha ka ng noodles thirty-five dirhams dito sa U A E. Eh, magkano lang ang flour? Ang flour dito ay nasa fourteen dirhams, two kilos na yan, three kilos. Isipan kong gumawa. Hindi, nakakain ko na yung gusto ko. Kahit anong flavor.
Gawa tayo ng ano, pinikpikan flavor. <laughs> Di ba? Ito na, mahaba na siya, oh. And then, oh, sagad na yan. So, gagawin na natin ulit siyang dito naman. Oh. Fresh noodles, mga idol. Itong mga tira-tira na to, sabi ko kanina, hindi po to i-reject. Ito po ay gagawin natin gisado din mamaya. So, uh, magluluto na ako. Gagawin natin ay uh, papakulo muna tayo ng tubig. Lilinisin muna natin yung mga gamit natin. And then, boil na natin siya. Tapos pag na-boil na siya ng yung biglang boil, tapos naluto na, gagawin natin is papalitan natin yung water or i-drain. Tapos magpapakulo tayo with other one na with ano na with flavors na or with flavoring. Okay? So, ito nga, na-curious ako dito bigla. Oh. Sali natin to. Oh, ayan oh. Tuloy, ito ginagawang ganyan lang sa mga ibang country. Oh. Part na ng noodles yan. Alright, maraming salamat po sa panonood. Once again, ako po si Manong Poldo at ito na po ang ating uh, noodles for today. Mamaya po i-update ko kayo sa pagluto. Maasalamat. Bye-bye! Hala, bakit ayaw na? Ma.